Bakit nagkagera ang Israel at Iran?
Ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran ay matagal nang umiral at maraming dahilan kung bakit sila nagkakaroon ng alitan o gerahan. Hindi ito simpleng usapin, kundi resulta ng politika, relihiyon, kapangyarihan sa rehiyon at seguridad. Narito ang mga pangunahing dahilan. one. Ideolohikal at relihiyosong pagkakaiba. Iran ay isang Islamic Republic na pinamumunuan ng mga Shia Muslim clerics, Israel naman ay isang Jewish state. Ang pamahalaan ng Iran ay matagal nang hindi kinikilala ang karapatan ng Israel na umiral bilang isang bansa. two. Pagsuporta ng Iran sa mga grupong laban sa Israel. Iran ay kilalang sumusuporta sa mga militanteng grupo tulad ng Hezbollah sa Lebanon, Hamas sa Gaza Strip. Ang mga grupong ito ay kalaban ng Israel at kadalasang may mga rocket attacks o pag-atake sa mga border. three. Programang Nukleyar ng Iran. Kinakatakutan ng Israel na gamitin ng Iran ang nuclear program nito para gumawa ng sandatang nukleyar na banta sa kanilang kaligtasan. Kaya't ilang beses nang inatake ng Israel ang mga pasilidad na pinaniniwalaan nilang bahagi ng nuclear program ng Iran. four. Proxy Wars o digmaang hindi direktahan. Madalas na hindi direktang naglalaban ang Iran at Israel. Sa halip, naglalaban sila sa pamamagitan ng mga kakamping grupo sa Syria, Lebanon, Iraq at Gaza. Halimbawa, ang Israel ay madalas umatake sa Syria upang sirain ang mga weapon shipment ng Iran para sa Hezbollah. five. Mga kamakailang kaganapan twenty twenty-four to twenty twenty-five. Kung tumutukoy ka sa kamakailang eskalasyon o aktual na girian, posibleng ito ay dahil sa retaliation. Maaring may ginawang airstrike o pagpatay ang isang panig. Pag-atake sa mga embahada, konsulado o oil facilities. Pagsabog ng tensyon sa Gaza, Lebanon o West Bank na pinalala ng pakikialam ng Iran.